Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sept.30, 2025, Martes. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Jeronimo, isang pari at pantas ng simbahan. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Zacarias, chapter 8, verses 20 to 23. Ito ang ipinasasabi ng Panginoon. Darating sa Jerusalem ang mga taga-iba't ibang bayan. Sila'y magyayayaan. Tayo na sa Panginoon. Hanapin natin siya at mamanhik tayo sa Kanya. Ako man ay pupunta roon. Maraming tao at bansang makapangyarihan ang pupunta sa Jerusalem upang dumulog sa Panginoon. Sa araw na yaon, sampu-sampung dayuhan ang mangungunyapit sa bawat Hudyo at makikiusap na isama sila dahil sa balitang ang mga Hudyo ay pinapatnubayan ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa ng aklat ni Propeta Zacarias. Muli, no, ito ay patungkol pa rin sa mga kaganapan sa banal na templo, no, doon sa Jerusalem, kung saan narinig natin yung pagtatayo muli nito mula nang sila ay maibalik mula sa pagkakasakop o mula sa Babylonia, no, nang sila ay muling maibalik sa Israel o sa Huda, ay naitayo na ang templo. At simula noon, pinagtulong-tulungan na ito ng mga tao na muling maibalik ito sa kanyang dating ganda, sa kanya pong dating luningning, kumbaga, no, yung pagiging magnificent nito. At sa ngayon, sa pahayag ni Propeta Zacarias, no, sa kanyang pangitain, no, at propesiya, nakita niya na maraming tao ang pupunta dito mula sa iba't ibang bansa, mula sa iba't ibang lahi, no, mababalitaan nila ang kaningningan nito at nanaisin nila na magtungo din dito para maramdaman nila ang presensya ng nag-iisang Panginoon. Dahil sabi nga dito, naniniwala sila na ang mga Hudyo ay pinapatnubayan ng Diyos. Nga lang po, no, sa paglipas ng panahon, talagang maraming pagbabago, maraming nabago, at ang mga Hudyo ay nakalimot na naman, no, at lumimot sa kanila pong tipanan sa ating Panginoon, kung kaya't hindi nila matanggap ang pagdating ng Panginoong Hesukristo na nang siyang nagsasabi na siya na ang bagong templo, at nang sabihin niya na gibain ninyo ang templong ito at sa ikatlong araw ay itatayo ko muli. At dahil nga kay Kristo na talagang lahat ng mga tao sa iba't ibang sulok ng mundo ay lumalapit sa Kanya. At ito naman yung naging dahilan at daan ng kaligtasan para sa lahat. No, hindi na lang basta Hudyo o hindi lang gusto Hudyo ang maliligtas, kundi ang hangarin ng Diyos ay lahat ng lahi mula sa iba't ibang bansa ay mailigtas at muling maibalik o makarating doon sa langit. Kaya yung pananaw po natin, no, na Hudyo lang ang maliligtas o kung sino man ang nagki-claim na sila lang ang magliligtas, hindi yon ang hangarin ng Panginoon. Itinayo muli at pinahintulot ng Panginoon na maitayo muli ang templo nang sa ganon lahat dito ay magtipon-tipon. Yun nga lang po, mahirap talaga kapag merong nagki-claim, no, na maging exclusive ang kaligtasan. Doon tayo nagkakaroon ng problema. Kaya muli, tandaan natin mabuti, no? Tayo po ay naglalakbay sa daigdig na ito. Tawag nga sa atin ay pilgrims, at lahat tayo ay patungo sa iisang kaharian. Na tayo at sa tulong, no, ng simbahan, sa tulong ng templo, tayo po ay maakay na makarating sa pinangako ng Diyos sa atin na isang lugar kung saan tayo sama-samang magpapasalamat, sama-samang magpupuri, sama-samang sasamba sa nag-iisang Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.